Humarap sa D O J ang abogadong nagnotaryo sa Bulacan na pinuntahan di umano ni dating Mayor Alice Guo para sa sumpaan na ang kanyang counter affidavit. Taliwas yan sa mga lumutang na alegasyong noong Hulyo pa nakalabas ng bansa si Guo. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Kung ang mga naging source ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ng Bureau of Immigration at ni Senator Risa Hontiveros ang tatanungin, kumpirmadong July eighteen pa raw umalis ng bansa si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo papuntang Kuala Lumpur, Malaysia. Pero sabi naman ng abogado ni Guo, hindi pa umaalis sa Pilipinas ang kanyang kliyente. Para magkaalaman na, personal na humarap sa Department of Justice kaninang abogadong si Attorney Elmer Galicia na nakakita raw kay Guo nito lang nakaraang linggo. Ayon kay Attorney Galicia, sa law firm niya sa San Jose del Monte, Bulacan pumunta ang dating alkalde noong Miyerkules, August fourteen, para manumpa at magpanotaryo ng kanyang counter affidavit. Hindi na nagpaunlak ng panayam ang abogado sa D O J kanina, pero kinumpirma rin ng dalawang piskal ang naging pag-uusap ni na Attorney Galicia at Guo.
May nag-arrange sa kanya na may pupunta daw noon para magpanotaryo. And uh, ay, nakausap sila ni Alice Guo doon sa baba ng kanyang opisina at nakita niya at nagbigay ng, nagpresenta ng driver's license si supposedly Alice Guo sa kanya. And then he notarized the counter affidavit which was due to be submitted to the D O J for preliminary investigation.
Bukod sa written affidavit na ihahain daw ni Attorney Galicia, hindi pa malinaw kung may iba pa siyang ipepresentang ebidensya na magpapatunay na nakausap talaga niya si Guo. Pero ayon sa N B I, mabigat ang pwedeng parusa sa abogado kung hindi siya nagsasabi ng totoo.
Pwedeng madisbar ka or masuspend ka. Ah, depende sa sitwasyon. We will ah, ah, siguro summon or subpoena Attorney Galicia kung he is still telling the truth.
Base naman sa huling monitoring ng B I, posibleng nasa Indonesia na raw ngayon si Guo. Pero palaisipan pa sa kanila kung saan siya dumaan palabas ng bansa dahil wala ito sa records nila. Para hindi na makalayo pa, formal nang sumulat si Executive Secretary Lucas Bersamin sa D F A at D O J para ipakansela ang passport ng magkakapatid na sina Alice, Wesley at Sheila Leal Guo. Kasama rin sa pinapakanselang passport ni Cassandra Ong na konektado sa Pogo at kasama rin ng tatlo. Binalaan naman ni Justice Secretary Boying Remulla ang mga taga-B I na posible raw kasabwat sa pagtakas ni Guo. Panawagan niya, umamin na lang at sabihin ng totoo kaysa siya pa raw ang makahuli sa mga ito. Nanindigan naman ng abogado ni Guo na hindi pa umaalis ang dating alkalde. Sa tanong naman kung bakit sa Bulacan pa nagpanotaryo si Guo, malamang daw ay mas convenient ito para sa dating opisyal ng Bamban.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.